Welcome back po mga kaboses sa aking channel. <clears throat> Pasensya na po, medyo natagalan po ako nakapag-upload ng video dahil po na-busy po ako sa trabaho. Ngayon po ipapakita ko sa inyo yung uh, tungkol po sa, kung naalala nyo, yung aking inispring mangga noon. At saka yung aking tanim na pakwan, kung ano po yung status na ngayon. Bago po ang lahat mga kaboses, huwag niyo pong kalimutan mag-subscribe. Pindutin na po yung notification bell para ma-update po kayo sa susunod kong mga video. Halika mga kaboses. Ito po ngayon yung aming, kung naalala nyo, yung in-upload kong video noon, nung in-spray pa lang po yung mangga. Ito na po yung resulta ngayon. Ang dami pong bulaklak. Ah, medyo hindi pa siya bum, uh, bumuka, na ano pa lang, kalalabas pa lang po ng mga bulaklak. Pero sa awa pa ng Diyos, medyo halos lahat po hanggang taas, uh, marami pong bulaklak. <clears throat> Kaya po ito, bago po bumuka, spray, mag-spray naman po kami ng pang-insecticide para po bago bumuka, hindi po, wala pong insektong uh, dadapo sa bunga niya at mang ano mang manghihingain. Dito naman po tayo sa kabilang puno. Halos ganun din po. Uh, napakaraming bulaklak. Calcium lang po yung kailangang pang-spray dito para po humitik yung bunga, yung bulaklak. Grabe dami. Thank you Lord. Ito na po siya ngayon. Nasa baba lang to pero marami siya hanggang baba. Ayan po. Hanggang taas po yan. Hindi lang halos maaabot ng video. Hanggang taas po, mayroong may bulaklak po yan. Ang kalaban lang po nito eh, pag bumuka, huwag naman pong umulan. Kasi mangyayari po, masusunog po yung bulaklak niya. Hindi po magtutuloy magbunga. Parang mamamatay yung bulaklak niya pagka inulan siya na bumuka na yung tumapat na kabanguhan na ng bulaklak ng mangga. Sana po wag namang umulan para hindi masayang yung aming effort.
Sasayang din po pag maraming bulaklak. Pati, pati rin po yung aming <clears throat> puno ng santol. Ah, sinubukan ko rin isprayan. Eh, bumulaklak din naman. Bumulaklak din yung puno ng santol. Malalaki pong bunga nito. Kalabaw mango po ito. Dito naman po sa tutong tatlong punong maliliit, eh ano po to, yung maliliit ang bunga, kung tawagin nila dito eh supsupin. Pero matamis. Matamis yung bunga niya. Kaso nga lang maliliit. Medyo hindi gaanong nagbulaklak pero sa gawing ibang parte marami. Kahit papaano mayroon. Ito, itong isang puno na to medyo marami. Yung iba yung naunang ito, maraming bulaklak. Supsupin po ito mga kaboses. Hanggang baba din po. Ang daming bulaklak. Ibang klaseng mangga po ito kaysa doon sa pinakita kong una. Maliliit yung bunga nito. Ito po yung uh, mangga na aming isprayan. Medyo hindi ko na lang po mapupuntahan yung iba. I-video ko na lang po ng malayo para po sa dahil po malalayo yung iba. Naka-schedule na po yung spray nito ng Dito naman po tayo ngayon mga kabose sa <clears throat> aking tanim na pakwan. Uh, ano na po siya ngayon, nasa one month mahigit. Ito na po yung resulta niya. Umano na po. Dito naman po sa bandang baba nito, medyo uh, tinaniman ko po yung nagtanim po kami ng melon. Ito po, namumunga na rin siya, namumulaklak na rin siya. Tsaka medyo kakaiba yung tubo ng melon, pero namumunga, namunga naman siya.
Hanggang dito na lang po mga kaboses. Sana huwag kayong magsawang sumubaybay sa aking channel. Marami pong salamat mga kaboses. Thank you for watching. God bless.
I change the way you make.